Morning for today's video yan guys. Oh. Ayan, mga siguro mga isang buwan pa lang ata. Ayan. Nakabalot sila sa mga plastic. At saka yan, oh, parang ano na siya guys. Malapit na siya mahinog. Ayan. Meron pa dyan. Ayan. Oh, ang dami ko yung naano guys. Nabalot sa mga plastic. Ayan, naka-red. Ayan pa. Meron pa sa itaas. Ayan, parang maano na siya. Ipakaano ko sa inyo guys ha. Ayan. Ayan oh. Ayan. Ayan siya. At meron pa. Kahapon may manabalot naman ako dito ng bago. Ayan. Ayan siya oh. At saka andun pa sa itaas. Ayan. At meron pa. Ang dami kong nabalot guys. Tapos yan oh. Ayan. At saka yan oh. Parang ano na siya guys. Ayan. Natuwa talaga yung asawa ko. Nakita niya ngayong umaga. Ayan. O, di ba guys? Yan. Binabalot ko lang sa mga plastic. Totoo pala no. Kapag ano siya, ibalot mo siya ng mga ano, ang bilis talaga niyang lumaki. At yan oh. Ayan. Yan kahapon yan po, kahapon yung nabalot ko kahapon yan. Oh. Ayan. Mga, hindi na ito magtagal, yung iba. Kasi ayan na siya, nakita nyo na ang iba, di ba? May ano na siya. Ayan oh. Nakaano na siya. Naka-yellow-yellow na. Ayan. At saka doon sa kabila naman, ayan dalawa. Malaki na. Ayan oh. Ayan oh, ayan oh, ayan oh, ayan oh. Ayan, malaki na siya. Oh, di ba? Ayan. Thank you so much everyone and happy blessed Friday. Ayan. At ito ngayon ang panahon. Alas 8 pa lang ng umaga. Sobrang mainit na. Ayan. Ayan. At andito din yung asawa ko guys. Pakita ko siya. Ayan. Bagong ligo. Fresh na fresh. Gwapo ang daddy ko. I love you, di. Ikaw din. Huh? <laughs> Bye. Sige, bye. Bye, everyone. God bless us all. See you for the next vlog. And thank you so much for watching. And thank you so much for the support. Always. God bless us all. Bye, everyone.